Ito rin ang banat na itong si Sara Duterte noong kasagsagan nga ng investigasyon or ng budget hearing at inungkat syempre yung confidential funds na itong si Sara Duterte ng isang representative na si France Castro. Ito yung kanyang banat na kuno ay bakit merong convicted na nagtatanong sa kanya, bakit daw merong convicted na nakaupo sa Kongreso. <laughs> Okay. Siguro naman alam ng mga kababayan natin, lalo na po yung mga matitino ang kaisipan, kung ano yung kaso na isinampa kay Castro. At may magandang rason siya doon. Ang pagkakaalam ko, ito'y nakabinbin pa naman, nakaapila pa naman. Oo, totoong convicted siya, pero alam niyo naman, 'di ba? Kung kailan ito nangyari. 2018. At alam niyo naman kung sino yung totoong mapaghiganti at ang talagang trinabaho ay yung mga taong sagabal sa kanyang pamamahala, yung mga taong itinuturing niya na kaaway. Sino nga uli yung presidente mula 2016? O, di ba? Maliwanag. Maliwanag naman siguro. Ano? <laughs> So, ayan. Matatandaan noong November 2018, ito nga yung kaso kay Castro. Kidnapping, human trafficking at child abuse. Yun nga, matapos nga niyang dalhin ang 14 kabataang lumad mula sa paaralan sa Davao del Norte. Ayun, sa Davao. Liwanag. Dahil sa umano'y militarisasyon at aerial bombings doon sa area na yon. So sabi ni Castro, tama lang daw yung kanyang ginawa. Kung ikaw ay matinong tao, na siguro titignan mo rin kung meron bang record ng ganito si Castro, eh wala eh. So ibig sabihin, na andun yung malasakit niya doon sa mga kabataan. Siguro yung proseso hindi talaga tama. Baka hindi na ipaalam sa mga kamag-anakan o anuman. Anyway, tama lang daw yung kanyang ginawa na pag-rescue nga sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato dela Rosa na kaso. So back to you, Mr. Bato dela Rosa. Kasi kayo po ngayon ang nahaharap sa napakaraming akusasyon, napakaraming investigasyon, karumal-dumal na dapat nyo talagang pagbayaran. So kung sino mang mga teachers daw ang gumawa nun, tingin ko ay tama ang ginawa natin doon sa kaso. Yan po ang tinuran ni France Castro. Kasi nga daw itong si France Castro, kaya binabanatan na itong si Mr. Bato dela Rosa ay yung kanyang panggigigil daw na kasuhan na si Pangulong Duterte at ang mga nasa paligid nga nato, katulad ni Bato, syempre Bong Go, Sara Duterte, kasuhan na daw. Yan daw ang tinatrabaho na itong mga katulad ni Castro. Ay dapat lang po. Pero sa tingin ko hindi lang yan. Maraming ginagawa ang mga katulad ni Castro at ng iba pa. Kasi kumpara sa inyo po, Mr. Bato dela Rosa, marami naman kayong ginagawa, totoo. Pero pawang kabulastugan, pawang pamumulitika, pagpapakyut, At pagpapatawa. Hindi po yan ang trabaho ninyo bilang senador. Sana. Kaya mas nakakahiya kayo. Kamusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na daw ang nangyari? Bakit andyan ka pa? Bakit hindi ka daw nakakulong? Sabi na itong si Mr. Bato dela Rosa. So yan yung banat ni Castro. Binalikan siya. Kasi kung gusto mo talagang, kung talagang matino ka, Mr. Bato dela Rosa, 'di ba? Gumawa ka ng paraan. Kung sa tingin mo ay mali talaga si Castro, nasa Senado ka naman eh. Senador ka. At may power ka naman siguro para paimbestigahan at tignang maigi kung bakit hindi nakakulong etong si Castro. So ayan, puro kasi kayo dada, Mr. Bato dela Rosa. Hindi kayo nag-iisip kung ano yung mga aksyon na dapat niyong gawin. Yan yung mga tao kasi na wala naman talagang laban. 'Di ba? Wala silang alas. Wala silang laban sa mga katulad ni Castro, sa mga katulad halimbawa ng nasa Malacanang. Kaya ginagamit na lang ang media. Ginagamit na lang yung kanilang pagngangalngal dahil akala nila makakakuha sila ng simpatya sa mga kababayan natin. Good luck.